Nakatikim ng pambabatikos si Senadora Grace Poe sa mga netizen matapos itong mag-post tungkol sa pagpayag ng korte sa pansamantalang kalayaan ni dating Senadora Leila De Lima. Tweet ng isang netizen, sinabi nitong bakit raw umingay bigla si Poe gayong naging tahimik ito sa nakalipas na halos 7 taong inilaan ni De Lima sa kulungan. Magugunita ang kasama ang senadora sa 16 na mambabatas na bumoto laban kay De Lima upang tanggalin bilang chairperson ng Senate Committee on Justice. Maliban kay Poe, kabilang sa listahan si Senador Koko Pimentel, Alan Peter Cayetano, Senate President Juan Miguel Zubiri, Cynthia Villar, Sherwin Gatchalian, Sonny Angara, Joel Villanueva, Nancy Binay, JV Ejercito, Loren Legarda at mga dating mambabatas na sina Tito Sotto III, Panfilo Lacson, Gregorio Honasan, Dick Gordon at Manny Pacquiao.